Hello, good afternoon mga kakumpang. Malapit na kami sa sentro ng Ipil at malapit na rin kami sa rotonda ng Ipil. Sobrang ganda talaga ng Ipil mga kakumpang, basta, basta nandun kayo sa itaas. Ang ganda pala ng view ng Ipil mga kakumpang. At malapit na kami sa sentro. Yung sentro nila mga kumpang dyan sa rotonda. At saka sobrang ganda pala ng rotunda mga kumpang. Tingnan nyo mga kumpang, oh, malapit na ako mga kumpang. At saka pag nasa itaas tayo mga kumpang, sobrang ganda talaga yung view sa ibaba mga kumpang. Ang ganda talaga ng Ipil mga kumpang. Nindot kay view. Tingnan nyo mga kumpang, oh. Ang lawak-lawak pala ng area ng Ipil mga kumpang. At saka patag pa ang area. Tingnan nyo mga kumpang, oh, na nandyan na sa itaas. Maganda pala pag nandun ka sa itaas mga kumpang, sobrang ganda ang area. Upat ka crossing na siya mga kumpang. Ang isa na mga kumpang, kani siya mga kumpang, o paingon na siya sa Dipolog City. Mga crossing sa Dipolog City. Kani siya mga kumpang mo ni sa Zamboanga City paingon mga kumpang. At saka ditong crossing nga mga kumpang, di sa tuo mga kumpang, paingon na siya Pagadian City mga kumpang. Pagadian to Cagayan City. Yung isa ka crossing naman mga kumpang, paingon sa Pantalan sa Ipil. Oh, tingnan niyo rotunda mga kumpang, sobrang ganda talaga yung rotunda. Ang ganda talaga ng view sa Ipil mga kumpang.
Mo nahanap kung paano kita itinrato. Tanggap ko nang di ka nababalik kasi tuluyan
Samot na mga kumpang pag nandun tayo sa capital mga kumpang, kita lahat ng sentro ng Ipil mga kumpang, kasi mataas na yung bundok na nandun sa Capitol at saka makikita natin yung mga karagatan.
Siguro ako ay isang pagsubok na magpapatigas sa'yo sa mga bago pang paparating. Pero salamat kahit di man mahalin.
Sobrang ganda talaga mga kumpang.
Mga mali ko ay babaunin ko na lang saan kamay man ako mapunta. Kaya
Iba pala pag nandun tayo sa itaas mga kumpang kasi makikita lahat yung mga paligid natin.
inagaw sa akin lahat, parang dinaganan nararamdaman ganito kabigat, para akong dinaanan ng napakatindi.
At saka maganda tingnan pag nasa itaas.
Mararamdaman mo lahat itong
Tingnan yung rotunda mga kumpang, sobrang ganda talaga ng rotunda sa Ipil, Zamboanga, Sibugay.
na ito para san pa. Alam ko na mahal mo na siya, ang hiling ko lang sana
Kita tanan ang mga palibot.
Karon nasa tuo, mga kumpang, mao na ang Pagadian City, kanin diri dapit sa atras, mao na pa yung pantalan. Yung dapit diri sa likuan na ay 10 wheelers o van rural series, mao na siya paingon og Pagadian. Yung sa dulo naman, mga kumpang, mao na paingon Zamboanga City. Kini Dipolog City. Sobrang ganda talaga ng view sa Ipil, Zamboanga Sibugay, mga kumpang. Ang ganda talaga, makikita lahat yung mga paligid. Pag nandun ka pala sa taas, makikita lahat ng mga view. Ang ganda talaga, sobrang ganda talaga. Tingnan nyo.